Katropa, good evening. <laughs> Si Kuya nag-brief pala. <laughs> Ayan, birthday ni Bunso bukas. So, dito kami sa bahay ngayon natutulog. Ah, tapos na akong maglinis. Ah, kanina, buong araw.
Sa tingin ko po, ma'am, itong high-class na bahay ang bagay sa inyo.
Birthday niya bukas, tapos ngayon medyo nilagnat.
Meron ding malawak na bakuran na pwedeng paglaruan ng bata.
Ano nangyari kay Kuya Aton?
Ano pa daw? Pangalan ulit ng anak mo?
Tapos, ito mga katropa, bumili tayo ng mga pambigay sa mga bata.
Sigurado po magugustuhan niya ito. Sama na ulit tayo!
Ayan.
Maraming salamat!
Ano ba ang lakas ng T V? Babe, Patyesa! Patyesa, Mark!
Ako pa dito.
So, ayan si Kuya. <laughs> Nilalaro nila yung lights ko. So, ayan mga katropa, bumili tayong mga pagkain-pagkain para sa mga bata. Ibigay natin ito sa mga bata bukas. Ayan. Tapos mga candy. Happy birthday! And of course, ilang taon ka na, Mark, bukas? ten. So, we have numbers of balloons here. Number ten. Ah, diba? Ito lang pala. Balloons! Ayan. Aray. <laughs> Tapos, ah, oh, ayan.
Asa man ni ma?
Ito yung paglalagyan natin ng mga biscuits.
Muda na ka niya.
<laughs> Gabrep.
Grabe, anak.
Gabrep na magkakuya. Yan. Gabay-labay niya. So, ano siya? Ah, spider.
Spiderman. Social man kami.
Manghatag. Basta na ipanalangin. Manghatag po ta.
God bless.
God bless.
Aking kuya kita lagay.
Shirt na ko. Milk, milk.
<laughs> Kinain na. Tulog na sila.
Tuyo ka, boss. Nga, boss.
Hmm, tama boss.
Breast milk is the best for baby.
iPhone fourteen Pro Max. Gatas. Gata. Narehistro are, boss.
Ah, hindi ya ginatasar pa yo.
<laughs>
Ilawan ka na ba?
Uy, dong na iko na to. So, sobra ato ay.
Mga kulay, boss.
Ang kadako sa baboy.
Olivia.
Ako kaya.
<laughs>
Yan ako, yan ako ni Holman og mananay string. Palitan na ako.
One more birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ah, <laughs> dali, dali. Dito sa Kayunisi. Inadlaw sa Kayunisi.
Yan guys, lato-lato mama guys.
Sulod na aton sa ref, guys. Sulod pa ni uban. Ang buto-buto, guys, gawin natin lechon paksiw. Yung mga natira, ilagay natin sa ref. Kasi, marami pang natira kasi medyo malaki-laki talaga yung lechon. Nasa seventy ang ano niya, kilo. So, mostly ang nililechon dapat is nasa thirty.
<laughs>
Pero ito, malaki talaga siya.
Yan guys, look at the lechon. It's bukog-bukog.
Tapos, yung iba kong mga kaibigan hindi nakapunta dahil naulan. May mga baby pa sila. Kawawa naman. So, lechon paksiw na lang yung ibigay natin sa kanila.
Lang.
So, ito mga buto-buto, lechonin natin ito. Dinosaur.
Wala, wala dahil naka-on.
Ah.
Video. Joke lang video.
Masuntok ka. Tea.
Look at that. <laughs> Yan ang baboy akin.
<laughs>
Bakit inihaw niyo? Hmm. Wala na ako baboy. Hmm.
Let's go. Diba?
Hindi.
Ikaw
Hindi.
Ano?
Hindi.